Ay, ang galing, oh.
Nandun po Ate Neri, ingat ah.
Nagkatsinelas pa yan, oh. Umay.
May bakla.
Huwag mong patawanin, tangi.
May! Yay! May! Okay, May!
Huwag mo ano yung haling. Baka matawa. Galing, oh. Mag-wave ka muna dito, uy.
May!
Tapos pailaw.
Ay, May!
<laughs> Ang dilim, eh.
Mount Everest.
Tapos
Matutulog na siya. Guys, guys.
ayop.
Uy!
Sarang, siya yung nagbukas. <laughs> Yung umakyat.
Ang hirap, grabe. Nasira beauty ko. Pinagpawisan nga din ako sa pag-cheer sa kanya eh. Maganda pa rin ba ako, Ate Ching?
Oo naman. Tingin niya ng paa mo.
Jen! Ate Ching, may isa pang challenge. Si Jen sunod. Jen! Jen! Oh! Hindi na naubusan ng challenge. Jen! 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 Hey! Jen! Ayaw pagbuksan ni May, nakakainis. Takot siguro ko. Jen!
<laughs> Yan kasi naglamyarda yung
Jen! Oh my God!
Ayan, napagsirhan ng bahay.
Nakita ko si Reggie! Sa Mandaluyong, hello! May! Jen?
Siyempre yung kalat.
May. Ano ba yan?
Bukas.
<laughs>